Yung mga ka-idol, so napadaan ako dito sa may Magallanes sa ilalim ng tulay. So napadaan ako, may isang organisasyon na nagpapakain sa mga kapatid natin na mga natutulog sa daan. So ayan, tingnan natin mga ka-idol. So isang organisasyon ng simbahan at nag-share the blessing po sila. So nakita nyo mga ka-idol, so God bless sa kanila sa organization na yan na tumutulong. Dahil Pasko ngayon at Merry Christmas na sa inyo lahat at more blessing, okay? So yun lang po mga ka-idol at maraming salamat at God bless po. Thank you sa atin lahat. Magandang umaga sa atin lahat mga ka-idol. So God bless naman sa araw na ito dahil mga kapatid natin na tutulog sa lansangan ay may mga isang organisasyon na tumutulong sa kanila at nagbibigay ng pagkain. So salamat sa organisasyon na yan at maraming salamat. Ayan, oh. Dito lang po yan sa ilalim ng Pasay sa bago tumawid na may Magallanes. Isa palang organisasyon ng mga simbahan at hindi ko alam kung anong relihiyon po ito. Oo. Kasi nagsisimba muna sila siguro bago magbibigay ng mga blessing sa ating mga kapatid. Maraming salamat sa organisasyon na yan at God bless po at more blessing sa inyo. More blessing. So yun lang mga ka-idol. So maraming salamat. Paki-like and share na lang sa mga bagong update video. Okay, thank you and God bless po sa atin lahat.